Oy! <laughs> May bote pa ako dito mga dre, no? Plastic na yun, no? Bote! <laughs> Okay, magbabaklas tayo ng ano mga dre, no? Magbabaklas tayo uli ng dryer. Dahil yung dryer dito ay sobrang dumi na. Nakalimutan ko tanggalin sa saksak. That's the amount of lint na nakuha ko sa loob ng dryer mga dre, no? Hindi lang yan. Yan pa, oh. Okay, I'm done here. Tapos, nga pala, no? Kasi nakausap ko na yung amo ko, I think a few months ago. Dapat gagawa ko ng hagdan to. Pero i-reconfirm ko sa kanya kasi mukhang may pinapagawa siyang malaki. Dahil base doon mga dre, no? May ginagawa rito malaki. I don't know kung gugustuhin niyang gawin ko to ngayon. Kasi it might cost him more than 500 mga dre, no? Including the labor. At syempre yung materyales. 425 isang cheese tart. Grabe naman, ang mahal naman, di ba?
And one cheese tart.
Okay. One cheese tart. Bumili tayong tagtatatlo mga dre, no? Tatlong cheese tart. Tsaka ano. Bumili tayong tatlo neto. Tsaka tatlo neto. Thank you. Thanks.
Thank you. 6 na peraso, $25. Ang mahal ng Uncle Tetsu, mga dre, no? Imagine, yung isang cheese tart, $4.25. So, convert ko sa peso, ah. That is 160, 100, what? 170? What the heck? Ilang tinapay na sa Goldilocks yun. <laughs> Bagong bukas na naman yun, chatter, oh. O nga pala, madami ng improvement nangyayari dito sa plaza, mga andre, no? Yan, oh. Di ba? Ang ganda ng ano. Ang ganda ng pagkakat. Ayan, oh, nilagyan na naman bilog-bilog, mga dre, no? Bakit may ganyan? Kasi minatch nila rito, mga dre, no? So, katapat niyan is ganyan. Minatch nila. Magaling din. Mataba ang utak, mga dre, no? Ganda ng ano, ganda ng pagkakat, eh, no? Ganda ng pagkabilog. Ang husay. Pambihira, oh. Sana dumating ako sa ganyan level, eh. Nagkape ka na?
Beep.
Doon tayo Tim Hortons.
Kumain ako.
May pagkain ba yung airplano mo papunta US? Yung passport.
Wala, isang oras lang yun.
Dala mo yung Philippine passport mo?
Dinala ko pa din. Baka mamaya.
Ah. Okay. Ikaw tayo Tim Hortons.
Sa kalahating oras lang yung ano, US eh, oh.
US mo? Tapos ang layover mo?
4 hours.
Ah, anong tawag yun? May ano yung rain? Kumbaga, check, di ba tatanong mo naman kung pipick upin mo yung ano, yung mga check-in luggage mo. Kung sakaling pipick upin mo, ano yun eh.
Hey,
Yung may bayad kasi yung cart sa US eh. $7.
feeling ko naman hindi na.
Sana nga, di ba? Pero just in case, di ba? Kasi ako na double charge ako dun eh.
Bakit?
Parang akala ko hindi di tinap ko. Akala ko hindi gumana. Tapos tinap ko uli.
Kaya na dalawa.
Hindi na dalawa ako, di ba? Eh, $7 pa naman, US dollars.
Bakit nagpi-pick up ka doon? Hindi, kinukuha mo yung bag mo tapos chine-check-in mo ulit?
Ah, hindi ko, I think paano ako nun eh. Pabalik ako ng ano, pabalik ako ng Canada.
Ah, siguro pag gano'n.
Ah.
Kasi may customs na doon.
United ako eh. Eh, United yung pupunta natin ngayon, di ba? Yung airline.
Oo. Hindi, oo, United ka. Doon ka sa dulo.
So, siguro may chance pa sa Japan ako mag-pick up, mag-check-in. Pero hindi ko lang alam.
Baka hindi na rin. Hindi na rin naman.
Mm.
Meters,
Ah?
Magkano yung parking ngayon?
keep left to take Boulevard Romeo Vacon Nord toward Avenue.
Mura lang naman. Pag dito ka pumasok, pakanan na.
Saan?
Pag kumanan ka, dapat dito ka lang sa kaliwa.
Ah, pag kanan, drop-drop ka lang. Mag-drop ka lang.
Oo. Pero kanina, pwede lang akong dumiretso kanina eh, di ba?
Ah, ganun departure. Oo.
May gano'n na sila ngayon. Short term ah. Tara.
Ay, hindi. Wala ka ata.
Lipat natin. Tara na.
9.
9.
Number 9 yung sa United.
Dito yun, sa dulo na yun. Kasi dadaan ka sa ano eh. Sa immigration ng US eh.
Oo.
Dahil dun yung stopover mo.
Bawal pala mag-stop to pag wala kang visa, no?
Oo. Bawal po ang stopover sa US kung ikaw ay Philippine passport holder at wala ka ring visa sa US. Hindi ka pwedeng mag-stopover doon. Kahit sabihin hindi ka lalabas ng airport, ganun pa rin po ang rules.
Kahit transit lang, no?
Oo, kahit transit ka lang, bawal po. Hindi kayo makakapag-stopover doon.
Sa bagay.
Ah, we don't. Sorry. <laughs>
Hindi, maganda dito kasi nga, wala nang pila, di ba? Check-in na. I-drop lang yung bag.
Ah, oo. Ito yan? Hindi, dun sa ticket mo mismo. Ayun o.
Ano pala, yung Newark ayun, no?
Ayun o. Ah, saan ba? Ito.
Check na lang.
Natin kung tama yung timbangan sa bahay. 22.9.
23 ako.
23? 22.5.
Sakto.
Sagad na sagad. <laughs>
Ang chocolate.
Ha?
Yung chocolate.
Ang daming chocolate.
Kasi nakapag-check-in ka na pala rin, di ba?
Paano to?
Ah, ipil mo.
Hindi, meron ito.
Ah, okay. Sa'yo to. Ah, hindi, ganito rin, no. Ah, ipil mo to. Call hanggang dito.
Ganyan.
Ah. Ah, saan kaya diretso to rin? Tanong mo kung ano. Ah, Narita.
Tapos ganyan lang, di ba pa?
Ah.
Di ko ba kukunin to? Hindi naman, no?
Hindi, hindi. May yung ano mo eh. Nakadikit yan. Ito lang yung sa'yo.
Okay. Ito lang naman, di ba?
Ah, tapos punta ka na yata ron sa ano eh. Ida-drop mo na.
Saya pa.
Sige.
Ingat.
Ingat. Oo.
Saya pa.
Okay. Tingnan mo kung tatanggapin yung bag mo ron.
Pumunta lang siya doon, di ba?
Oo. Dali mo ron sa ano. Soon, babalik ako rito. Ako naman ang sasakay ng eroplano. Sakit sa heads.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.